Na may kontrobersya na naman si Queen P.
Oo nga, alam mo sila ni Heart Evangelista at saka si Pia Wurtzbach talaga ay hindi pahuli sa ano, sa intrigahan, no?
Inihintay ng mga bashers na magkamali sila o may gagawin silang pwedeng sabihan at pwedeng uh, punain.
Oo nga, no? Ano ba talaga problema ng dalawang ito? Lalo, ito nga yung kay Queen Pia.
Ah.
Ito, napanood ko yung video nga, di ba, sa isang ah, event sa Milan, Milan, Italy, no?
Milan. Yes.
Na kung saan ay ah, parang, ano, interview siya, pinagmamalaki niya yung tungkol sa mga produkto ng Fendi at saka iba pang brands, no, that she patronizes.
Na-interview siya. Hmm. Hmm. Ah.
Ngayon, siyempre, alam mo naman, eh, ang Filipino, di ba si Pia is Pinoy.
Hmm. Hmm.
Kumbaga, she speaks English, she has good grammar.
Yes.
Pero may mga pagkakataon, siyempre, kakamali ka rin. At ang accent niya, ang accent niya is very thick na Pinoy.
Pinoy tayo, no? Di, di, tayo mga Pinoy na, kanya-kanya kanya-kanya yung development ng dila natin, ng accent natin, na.
Yeah, kasi minsan nga pinagkukumpara pa sila ni Catriona Gray as far as English speaking is concerned.
Ah. Hmm. Hmm.
No? Ngayon si Catriona Gray kasi ay laking Australia, born and ano, born and raised ba siya in Australia? Basta doon siya lumaki. Kaya first language niya is English. Tapos si Pia naman, but she can speak Tagalog also. Pero si Pia kasi is more of Tagalog who can speak uh, little English or tamang English.
Tagalog, yes. Hmm.
Pero dito kasi, di ba, yung siyempre pag-use ng grammar, yung mga very, bigger, uh, para bang ma- pwede naman much bigger.
Very, um,
But siyempre wala ka rin, oo, or bigger.
or bigger. Uh, pero na, nag-pause siya. She was about to say something very, uh, tas bigger.
Mm, something, oo, tapos bigger, oo.
Ganun siya.
Kumbaga,
Pinagsa, pinagsama na, tapos na bullseye, na bullseye, nakapag-bullseye yung mga bashers. Eto, ginagamit nila ngayon sa, na, uh,
oo, against her. Para bang, ah, kumbaga, tigilan na kasi kay English, ano naman gagawin niya? Kung hindi mo makakaintindi sa kanya nag ang interviewer niya kapag nagtagalog siya.
um, at ako na palagi ko sinasabi, kapag English ang tanong, English ang sagot.
Mm. Oo.
Kapag Tagalog ang tanong, Tagalog ang sagot.
At most more uh, most likely, yung nag-interview sa kanya doon sa Milan ay English speaking.
Of course.
Kaya English ang sagot niya.
<laughs> Hmm.
Hindi nga siya, yung command niya is fine, no? Hindi man talaga super ganun kahusay, no? Pero pwede na nakakapag-communicate. Ang tanong lang dito kasi marami sa mga fans ang nagagalit, naiirita kung bakit ipinagpipilitan doon yung sarili niya na maging model.
Hmm.
Kumbaga, hindi pa ba siya kontento na Miss Universe na siya?